What's up mga kasar? Sa for today's mini vlog ay kakain tayo sa The Pan. Let's go! <laughs> So ngayon guys, ay papunta na kami sa The Pan. Naglalakad na kami guys at upang lumamon. Let's go! Okay man. What's up mga kasar?
Kumusta mga kalakbay Sanaysay? Ngayon ay nandito kami sa Dapan, Palapat, Hagonoy, Bulacan, isa sa mga pinakabagong bukas na food park dito sa Hagonoy, Bulacan. Kaya tara na upang lakbayin ang iba't ibang stall sa food park na ito. Tara, Tara na!
Tara!
Huwag mo na sabayan, boss. Para manawa kayo sa montage.
Ano yung mga available yung size na mango?
Meron po kaming twelve ounce saka sixteen ounce. Ito po yung sixteen ounce, ito yung twelve ounce.
Kuya, ba't nyo po napag-isipan? Ay, kuya, survey lang po. Ba't nyo po napag-isipan na magtayo po ng negosyo dito sa loob ng Dapan?
Actually sir, may boss kasi ako. Sige po. May sarili kasi, may tauhan lang po kasi ako. Hindi ko lang po alam kung ano.
Kuya, sapat po ba yung kinikita nyo dito sa pang-araw-araw po sa...
Sakto lang. May pagkakataon na mahina, may araw na mahina, may araw na malakas. Depende sa dagsa ng tao.
Thank you po kuya.
So, kuya, hindi po ba kayo nalulugi dito dahil marami po kayong kalaban na tindahan din po?
Hindi naman po.
Bakit po?
As long as na maraming tao ano, pumupunta, tinatangkilik ng tao, hindi naman.
Ano naman po yung ano, naisipan niyo para Magtayo ng ganitong business?
Ano po, ah, unang-una ano siya, ah, pagkain kasi siya ng Pinoy eh, mais. In demand din siya. Street, sa street food siya eh. So, tsaka, tsaka siguro sa hirap din ng buhay, kailangan natin maghanap buhay, magnegosyo, gumawa ng paraan para kumita.
Thank you po. Ate, pakibili po. Isa pong chicken teriyaki. Saka po isang hotdog buns po. Yung jumbo po. Ano po yung hotdog on stick? Sige po. Alin yun? Giant.
Malaki pala yung rice.
So, ate, ano pong naisipan niyo na magbenta po ng rice bowl and hotdog?
Sa Kape Servisa kasi, walang rice bowl. So, dinala lang namin dito sa Dapan. Ano po kaiba ng binebenta niyo sa ibang mga pagkain na tinitinda dito?
Kami po may freebies sila wala. <laughs> Ayun.
Tsaka maganda yung freebies ate.
Opo,
Hindi siya mumurahin.
Tsaka may free drinks kami sila wala.
Oh.
Busog ka na, may panulak pa.
Yes. May freebies ka pa.
Kala niyo Shopee lang may freebies. <laughs>
Thank you po.
Thank you po.
Makikitanong na ako. Takoyaki. Eight pieces. Ako po isa pong ham and cheese. Four pieces po. Sir, pwede po ba kayo ma-interview?
Yun yung
Para lang po sa PETA.
Ano naman tanong? Ikaw, ano naman tanong?
Pasok. Bakit po kayo nagtinda ng takoyaki?
Ayos. Kaya kahit di pang Q A yung sagot.
Ano lang
Thank you po.
Trip lang po.
Ay.
Hindi, ano lang. Parang ano ko na yun eh.
Take two po, take two.
Titikman na! Sarap ng tamis. Yan lamang po para sa aming Lakbay Sanaysay. Hanggang sa muli! Bye!
What's up, mga kaasar? Another day, another
Lakbay Sanaysay!
Kami ngayon sa barangay ng Palapat at kung makikita nyo, dito po kami ngayon sa Covered Court, Health Center, at sa Catholic Church ng Palapat. Andito rin po ang ating daycare at ang barangay.
Hello mga kaasar! Sa ngayon, nandito tayo sa Barangay Palapat, kung saan dito nananatili ang mga opisyales ng barangay. Tara!
Ngayon, nandito tayo sa opisina ni Cap Enoch para sa maikling interview. Good afternoon po.
Good afternoon po.
Yes, good afternoon.
Good afternoon po.
Good afternoon sa inyo lahat.
Pwede po ba magtanong ng kaunti?
Ah, okay. Sige.
Kamusta po ang lagay ng Palapat ngayon?
Ah, sa ngayon, sa kalas, ah, okay naman. Ah, medyo nasisecure naman ang ating mga barangay tanod, lalo na sa gabi. Medyo may katahimikan at mm, okay naman ang ano, ang mm, environment dito sa atin.
Mahirap po ba magpalakad ng isang barangay?
Ah, mahirap pero pag tayo nagkakaisa, eh madali para sa ito. At lalo na pag nagkakaisa ang mamamayan ng Barangay Palapat. Ito ay ay nagkakatulong-tulong, nagkakaisa. Kahit mahirap, walang imposible basta sama-sama.
Thank you po.
Thank you din. Thank you. Walang posible basta gusto nyo.
Mga kaasar, at ngayon nandito tayo sa pangalawang destination natin, ang F T S o ang tinatawag na Federico Sison Thai Elementary School. Tara, pasok na tayo. Ngayon, sa kasamaang palad ay nagpupulong ang mga guro, kaya hindi natin ito maabala. At ngayon ay nandito tayo sa covered court ng Palapat. Kasalukuyan naglalaro ang mga kabataan dito. Kaya ngayon, tara, pasok tayo.
So ngayon mga kaasar, nandito kami sa last destination na kung saan nasa harap namin ang San Antonio de Padua. At kung makikita nyo, narito ang pinatayong bagong paaralan ng Barangay Palapat na tinatawag ng daycare.
What's up mga kaasar? At dito na po nagtatapos ang aming Lakbay Sanaysay. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!